Blessed morning, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Andito na naman tayo sa Bugoy's Farm, mga kadugo. Jay? Wey, nure, magangon kaya dala tayo, ah. Mayat ati kulungan ti baka ni Christian na. Ayan, mayroon ng, ay, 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 ay. Meron ng tawag dito. Dingding. Ano na lang, mga kadugo. Yung sahig na lang nila. Ay, ganyan. Ay, ata ti panganan na nekal. Ay. Da kumamit panganan na, ah. Ata? Ay, deta ti panganan na. Ay, ayan. <laughs> Ito daw yung kainan nila, mga kadugo. Tingnan natin. Buti pa yung kambing ni Christian, may bahay. Ako, wala akong bahay. Nakikibahay lang ako. Ito, mga kadugo, yung kainan nila. Dito nila ilalagay yung mga pagkain nila. Ito yung ilalagay nilang sahig. Ayan. Ganda. Magandang Maganda itong bahay kambingan ay kulungan ng kambing at baka nila Christian at Darlene. Yan yung si Bakang Bulog, si Bakang Inahin at ang kanyang mahal na alak. Good morning, mga baka. <laughs> Ganda oh. Oh. Hindi na mahihirapan magpainom kasi merong gripo. Yung mga ibang nag-aalaga dito, mga kadugo, ay inaano nila. Ano yun? Sinasalok yung mga pinapainom sa baka mula doon sa aming kabahayan. Ayan, oh, mga kadugo. Galing. Malawak pala. Oh, yan. Naglalambingan sila. <laughs> Ipapaararo namin, mga kadugo, itong pinag-anihan namin ng puting mais. Itong ilang tudling, limang span para tamnan namin ng kamoteng baging na pambenta yung tangaw niya. Meron kasing nag-order sa akin, mga kadugo. Baka maraming mangangailangan ng itatanim sa October. Alay! Yeah, wala na itong ganda ng mais niya. Oo, yellow, yellow. Ano ba yan? Naladaw. Awan na. Hindi na maganda, oh. Mga kadugo. Pinabayaan niya kasi. Yellow na itong tanim namin na palay dito sa Bugoy's Farm, mga kadugo, oh. Ayan, oh. Ay. Kuha nga ako ng isang butil, ay, isang tangkay, mga kadugo. Uy! Papakita ko sa husband ko. <laughs> Tignan natin, kuha tayo ng isa, ano? Ayun.
Ito yung 937 na variety ng ano, mga kadugo, ng longpin. Hindi masyadong madahon kaya hindi nabuwal nung bumagyo. Maraming mga palay, mga kadugo, na ano, na nabuwal. Hanggang dito na lamang, mga kadugo. Lapitan natin yung ano, ang aking vlog sa araw na ito. Have a blessed Thursday morning. Thursday pala, Thursday. In the name of our Lord Jesus. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa. Sumunod lang tayo sa kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia. Bye-bye! I love you with the love of the Lord Jesus. Ingat!